Share ko nga po pala sa inyo itong naging gala namin kasama nga po pala itong mga bata. Nakakatuwa naman pong makita na talaga namang masayang masaya ang mga bata. Alam nyo naman pag-usapang gala. Pag nga po pala nasa bahay kami, abay akala mo eh mga gulay na lanta. Pero po kapag nakarinig yung mga yan na aalis at magagala tayo, abay napakabibilis magsipagbihis. Dalhin nga po pala namin ang mga bata na yan dito sa may banal na bundok, ayan nga po tuwang-tuwa sila. At po yata ng kayang puntahan, abay pinuntahan at nagsipagtakbuhan. At nga po palang nakita nila itong malaking Christmas tree, kaya nga po ang nangyari, abay talagang takbuhan sila at akala po ay may pailaw. Aba kako mga anak, sino magpapailaw ng araw? Nakita pa nga po pala akong damo dyan na parang maliliit na pipino ay tinikman ko nga po, abay pagkasarap. Nakikita ko po kasi na kinakain yun ng ibang mga nagre-reels. Karaan nga po pala namin doon sa may kabila ay nagpunta naman kami dito sa may mga raming mga hayop. Di nga po alam ng mga bata na yan kung saan sila pupunta at kada po makita, abay talagang mananakbo. Pagbawalan nga po namin yung mga yan na isuot yung kanilang mga daliri. Aba at baka naman pag uwi nyo kako sa basyo, tanggal na yung isa nyong daliri. Sabi nga po ng mga bata na to, eh ngayon lang sila nakapunta sa ganitong lugar. Ay tuwan-tuwa nga po pala sila dyan. Lalo pa nga po sila naging masaya nang nakakita nga po pala sila dyan ng unggoy na ikinulong nga daw po. Ayan, tinaandira pa nga ng mga batang ito. Ang ending, pag alis nila, ayun, sa akin nagalit yung unggoy. Marami po nga po palang mga ibon dito na makikita po pag pumunta kayo dito sa Banal na Bundok. Kaso nga lang po, may mga kulungan na talagang wala nang laman. Karaan nga po namin diyan sa may kabila, sa may mga hayop, eh pumunta naman po kami din eh, sa may mga estatwa. Di kako kayo't nang makita nyo naman kako itong mga ito, eh, mga excited nga po pala yung mga bata na yan. At kay bibilis nga po, nauuna pa sa aming mag-asawa. Akala mo alam nila yung pupuntahan. Galitan nga po pala sila dyan nung isang naglilinis. Papaano akala po siguro walang mga kasama, bigla na lang nagsipagsulputan. Bihira ka ako tong mga bata na to, para ba namang walang kapaguran. Makit na lang talaga yung talampakan at tuhod ko sila. Sige pa, ma'am. Pagkaraan nga po pala namin dito sa baba, eh, ang sabi nga po dyan ni Rexan, eh pumunta naman kami doon sa may bandang taas. Ako nga po yung mga pagod na, aba hindi pa raw at may pupuntahan pa raw kaming isa pa. Walang talagang napagod sa galang ito, mga anak.